Hello? What the hell? Bakit mo ginawa yun?
Dahil hindi nga niya pwede malaman ang katotohanan.
Hindi niya pwedeng malaman na talaga hindi totoo.
Gusto mo talaga malaman ang totoo? Sigurado ka? Gusto mo malaman?
Sana lang kayanin mo nga yung katotohanan.
Sumama ka sa akin.
Binabaan ako ng phone.
Bakit ngayon pa?
Rosa, walang steer ah. Tagal ka na dapat umalis sa trabahong yan eh. Isipin mo na lang, bawas problema, tapos malalayo kay Libby tsaka sa pamilya niya. Sakit sa ulo ng mga taong yun eh.
Alam ko naman yun eh. Pero Kosa, kailangan ko ng pera. Para sa pag-aaral ko. Para kay tatay.
Yun. Sabi na, concerned ka pa rin sa tatay mo eh. Ito ah, payong kakosa lang. Umuwi ka muna, mag-usap kayo magtatay para solve na solve yung problema.
Kung ganun lang sana kadali yun eh.
Mas mahirap kung patatagalin mo pa yan. Buti nga may totoo pa rin sa inyo eh. Alam mo, legit na mahal at inaalagaan ka ni Mang Dado. Kilala kita. Alam kong mahal mo si Mang Dado, kadugo man o hindi. Pag-usapan nyo na yan. Wala nang sekretuhan, tapos reset kayo. Uy.
Kailangan mo umuwi. Tinawagan ako ni Lailani. Na-aksidente si Dado.
Ano?
Oo! Uwi ka na.